Posibleng siyasatin ng Comelec ang campaign donations sa mga kumandidato noong 2022 at ngayong taon para makita kung kasama sa mga nagbigay ay mga kontratista ng gobyerno na ipinagbabawal po sa batas. Idinetalye naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga nakuha niyang impormasyon mula mismo sa ilang kontratista kung paano raw pinaghahatian ang pondo na nakalaan para sa proyekto ng gobyerno. Saksi, si Maki Pulido.
Nagvo-volunteer si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na imbestigahan ang flood control projects. Hindi naman daw pwedeng Kongreso ang mag-imbestiga dahil parang iimbestigahan nila ang sarili nila.
People will volunteer to submit pieces of evidence. Pati mga people involved, basically. Talagang maglalabas siya kasi takot din sila lahat eh. Alam nila na maiipit sila eh.
Ayon kay Magalong, kalimitang moro-moro lang ang mga bidding. Ang paboritong construction companies daw ng mga politiko ay ang mga mabilis umano magbigay ng kickback sa kanila. Sabi raw ng mga nakausap niyang kontratista, sa 100% na project cost, 25% umano ang ibibigay sa Committee on Appropriations ng Kongreso, 5 to 10% para sa kongresista na kung tawagin ay parking fee o pass-through, 3% sa Bids and Awards Committee ng DPWH at may 3% din ng mga lumahok sa moro-moro na bidding. Kung 12% ang kita ng construction company, 30% na lang daw ang matitira para sa mismong flood control project.
Ang kwento nga dyan among the contractors, eh, sabi niya, kung sino pa ang di pumipirma sa dokumento, siya pa ang may pinakamalaking porsyento. Isipin mo pag nagkakaso, di ba? Sinong kakasuhan? Yung mga nakapirma sa dokumento, sa kontrata, DPWH, at yung contractor. Pero yung pinakamalaking mga porsyento, ito yung mga politiko. Eh. Anong sabit? Paano sila masasabit?
Ang Malacanang hinimok si Magalong na ilahad sa Pangulo kung ano ang maitutulong nito. May naiset na raw ng mekanismo ang Pangulo kung paano iimbestigahan ang mga proyektong ito. Walang timeline na ibinigay si Pangulong Bongbong Marcos bagamat nais umano niyang mabilisan ang pag-iimbestiga. Pagdiin pa ng palasyo, dapat may mapanagot sa palpak na flood control projects o kaya ay ghost projects.
Ayon kay Pangulong Marcos Jr., dapat na may managot sa ganitong uri ng kapabayaan, katiwalian at panluloko at tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng may sala. Nakakadismaya at nakapagtataka kung bakit napupunta sa mga pabayang contractors ang mga ganitong proyekto.
Ang COMELEC posible rin daw mag-imbestiga kaugnay ng campaign donations ng mga kontratista ng gobyerno, lalo't pinagbabawal ito ng Omnibus Election Code. Kasama sa titingnan ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ng mga tumakbo noong 2022 at ngayong taon.
Hanggat hindi tapos yung prescriptive period, ay pwede po kaming gumawa ng lahat ng hakbang dahil nasa amin pong jurisdiction pa yan.
Sa gitna ng mga issue sa flood control projects, mahigit 270 billion pesos ang ipinapanukalang budget ng DPWH para sa taong 2026. Mas mababa ito ng mahigit 75 billion pesos kumpara ngayong taon.
Dapat ang implementing agencies po natin eh marunong mag-monitor ng mga proyekto to make sure na yung mga proyekto po eh ma-implement ng tama at saka sa tamang oras po.
Sa ipinapanukalang budget, sabi ng DPWH, may mga bagong flood control project at bagong pondo para sa pagpapatuloy ng mga nasimulan na. Giit ni DPWH Secretary Manny Bonoan, mahigpit ang kanilang bidding process.
Yung bidding process is a very structured process. It's an open competitive bidding po. Scrutinized naman sa legal, technical, and financial status of every bidder.
DPWH ang pangunahing implementing agency ng mga flood control project. Direktiba sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos, i-blacklist ang mga palpak na kontratista sa mga flood control project. Sa 15 contractors na inilista ng Pangulo na naka-corner ng 20% ng kabuuang pondo para sa proyekto, nakita ng GMA Integrated News Research na 6 ang binigyan ng poor o kaya'y unsatisfactory rating sa Contractors Performance Evaluation System o CPES base sa 9 na government projects na kanilang ginawa. Ginawa ang pagsusuri ng Construction Industry Authority of the Philippines para sa mga proyekto mula July 2015 hanggang June 2025. Base sa CPES Implementing Guidelines, ang contractor na nagkaroon ng poor o unsatisfactory rating ay magiging blacklisted sa paglahok sa alinmang proyekto ng gobyerno alinsunod sa Government Procurement Policy Board. Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.